Dahil nga matagal na rin nung huli akong gumawa ng kalokohan sa syudad ng Anonymous City and BGC Roleplay, ay naisipan ko naman ngayong mangupal sa syudad. Kung makikita nyo ay naka-fake taxi tayo at maghahanap tayo ng babaeng kukupalin natin. Yung tipong sumakay ka lang sa taxi pero pagbaba mo na experience mo na pala ang heaven. Hindi joke lang syempre, mabuting mamamayan lang tayo dito sa syudad at ginagawa lang natin ang trabaho natin bilang isang taxi driver. Kung makikita nyo, smooth na smooth yung sliding door natin tapos tinted pa yung window para walang makakita ng ginagawa naming kababalaghan sa loob. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa at umpisahan na nating maghanap ng sasakay sa pinakamalupit nating taxi. Kung kayo ba tatanungin mga idol, sasakay ba kayo sa ganitong taxi? Ako kasi oo, basta si Candy Love yung nasa loob. I mean kasi favorite ko yung mga candy kaya love ko. Dito nga ay nakailang ikot na ako pero parang walang may gustong sumakay sa taxi ko, sayang pa naman kasi ready na lahat ng tools dito sa loob, may camera na nga eh. At sakto dito ay meron tayong nakitang isang binibini, kaya naman pasakayin na natin ta sa pinakamalupit nating taxi. Ihahatid natin siya sa gusto niyang patunguhan, yung tipong makakalimutan niya ang lahat. Ang ibig kong sabihin ay ride natin siya para makalimutan niya ang mga problema niya sa buhay. Ganun kasi tayo kabait na taxi driver, nagtatanggal ng mga hinanakit sa pasahero. Dito nga habang nagda-drive ako ay bigla siya sa aking lumapit at bumulong ng pwedeng ako naman e-drive mo. Kaya dito ay iginilid ko na muna yung taxi para may drive ko na siya at maipadama ang ligaya. Yung ligayang kahit kailan ay hindi mo pa nadarama. Nakahinto na nga kami dito sa gilid ng biglang.
दिनकै हाँसाउँछ अरे।
Pagkatapos nga ng service ko sa kanya ay binaba ko na rin siya kagad at para na rin makahanap ng panibagong customer. #satisfiedcustomer. At ayun lang for today's video, sana nagustuhan nyo yung panibagong kalokohan na naman natin. Goodbye and peace out.